Pula po guys. Magandang tanghali po, tanghali. Good size po, good size. Oh, pulahan na naman. Pulahan. Iwan po ako ng pangulam. Tatlong pulahan po yan. Tatlong. Guys, ito.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Ay, piso po. Huli. Pulahan. Huli po. Huli ka. Pulahan po. Pulang-pula. Pulang-pula po guys. Magandang tanghali po. Tanghali na. Ito po, huli siya. Pulahan. Ito po. Swerte po. First cut po. Tanghali na po tayo nakapag-umpisa. Naihi. Pulahan na ihi. Pulahan po, pulahan.
Wow!
First cuts po, first cut. Pulahan. Fish on, uy. Ayun. Ahay, good size. Good size po, good size. two zero. two zero sa mga sa tanghaling tapat na makulimlim. two zero.
two zero na po guys. Sa solo natin fishing spot po. Solo pa, solo pa. Pero bakit tanghali na, nasosolo pa? Lahat po nasosolo. Pulaan, pula na naman po, pisyo na naman po. Pusya, pisyo po, pulaan na naman. Pulaan.
Another one.
Another pulaan po. Pulaan po, pulaan oh. Another fish on. three zero. Po. three zero po, three zero. Ito pa dumating po dito si Mang Ed de Guzman. Ayan po, three zero na. Wow, sugat. Tinik po, sugat. Aww. Ng tinik po ng tilapia. Ayan po. Aw, sakit. Mm. Guys, okay po dito sa pwesto na ito. Ito po yung inaayawan nilang pwesto. Pula, pula, yan po. Pula na naman. Pula na naman. Pula na Naman na yan po. Pula po yan. Oh, malalaglag na. Pula na naman po. Pula na naman. Pula na naman. Pula po. Ay! Thank you po. Thank you sa blessing po. Pula na naman po. Pula. four zero. Pula. Lagay ko muna po sa fishnet. Baka makawala ako. four zero na po. Thank you. Nakabawi po. Bawing-bawi. Fish on. Ayan. Oh. Pula na maliit. Guys, oh. Ganda ng ano. Ganda po. Fish na naman po. Huli ka! Fish on po. Ayan. Oy. Pero maliit pong pulahan. Lalaki pa ho to. Itong pulahan na ito. Lalaki pa ho to. Okay. Pakakawala po to. Ito po. Yun. Lalaki pa ho yun. Pahuhuli pa ho natin yun pulahan na yun. Maliit nga lang ho talaga. Wala na po ang problema. <laughs> Boundary na po, guys. Kaya susunod po, shoutout po tayo. Ah? Dami ho natin siya shoutout na bago. O, maganda nga po na po. <coughs> Sorry po, sorry. Ganda na po na huli natin. Puro pulahan. Ito po, magagawin ko po, magsha-shoutout po ako. At sa mga mga bago pong dumarating, marami pong salamat sa inyo. Ito po.
Sa mga bago po, mga subscriber natin, mga idol, ito po kay Mayot Adventure. Shoutout po at magandang hapon. Eli B. Vlog, shoutout po. Jaram Fishing Vlog, shoutout. Angler Explorer, shoutout. Kelly Inago, shoutout. Kalagabong T V, shoutout. Neil Moto, shoutout po. Ganda na po na, ng mga huli natin eh. Elvis Belgica, shoutout. Daniel Fishing Day, shoutout. Ang uh, George Fishing T V, shoutout po. Kuya Ed T V Official, shoutout. Kuya Bert Vlog, shoutout. Strike Moto, shoutout. Noel Cruz, shoutout po. Shoutout kay Michael Burak, shoutout. Delmar Dumagit, Ronnie Cortel, shoutout. Shoutout kay Rene Boy Migo Hungko, Santi Velasco, Joel Jimmy, shoutout. June M. Barba, Jem Barba, Judith Palin Rapanot, Amelia Palin, Carmencita Palin and family, shoutout po. Shoutout kay Worley Agustin, Cathy Engilio, Eileen Bernabe, Abby Engilio, at kay Ani Agustin. Shoutout po sa inyo. Shoutout po from Panique Tarlac, Delphine Padilla, shoutout. Philip Robles, shoutout. Kabiwas T V, Bata T V Vlog, Team Lagalag Channel, shoutout. Bong and Josie Bolando, shoutout. Mantoni Anading, shoutout. Mark Anthony Angler, shoutout. Mark Anthony Agliday, shoutout. Kay Rochoy Fishing Adventure, shoutout. Ton, kakachamba ko dito, Kachoy. Bulahan. Solo natin ang spot eh. Daniel Enguana Vlog, shoutout. Mang Eduardo de Guzman, shoutout. Pilyong Angler, shoutout. Altom Channel, shoutout.
Kay Spot Vlog, shoutout. Carlo Lamera, shoutout. Coach A T V, shoutout po. Romeo Esman, shoutout. Rolando Romeo Maluntad, shoutout. At Dario Anduloy, shoutout. Shoutout po kay Benelisa Monson and Sandy Monson, shoutout sa inyo. At shoutout po na nangingibang lugar, uh, si Patrick Paredes, shoutout sa iyo. Ingat ka dyan, nak. At kay Monica Paredes, shoutout. Shoutout sa, sa pamilya mo. Ingat ka dyan. At malayo tayo sa Pilipinas. Bye-bye! Oh, yun. Vision. Ayan. Vision po, vision. Ang tagal. Nag, nanangalian pa ho sila. Oh, dadan, masima, tatlong sima. Yan po guys ha. Guys, dumami na po ang water lily. Oh. Eh, pakawala na ho. Lumakas na yung agos. Dumami pa yung water lily. Sus Maria Jose. Oh, ang dami na naman water lily oh. Ang dami na po nakalagpas. Dami. Punta na rin oh dito sa tabi oh. Apo, bilis, ang bilis ho ng agos oh. Iwas sa water lily. Di po ako uuwi, pero iisod lang ako doon. Banda doon. Dami po. Oo. Ay.
Paglipat, vision, pero tabla. Balik, balik. May sigang dumaan. <laughs> Siga. Guys, siguro po hanggang dito na lang po tayo. Ang oras po, alas tres pasado na po. Marami po akong gagawin. Mara, ano pa ho, ah, tapos maglilinisan ko po yung isda. Pero kukurot lang po ako doon sa nahuli ko at yung, yung iba na malilito, ibabalik ko ho. Kasi eh, mahirap din ho maglinis. Tsaka talagang marami po tayong gagawin. Kaya po guys, hanggang sa muli po. Maraming maraming pong salamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagsubaybay. Sa mga solid supporters po, sa mga silent viewers, thank you, thank you very much po sa inyo. At God bless po sa inyo. Bye-bye po, hanggang sa muli po. Po yung mga huli ho natin yan. Oh. Di bali bibilangin ko. Ah, di bali anim, anim po, anim. Makakawalan po yung makakawala ko. Sayang po, laki oh. Laki po. Oh. Makakawalan ko po.
Oh no!
Yun. Ito po. Oh. Ito po, mga makakawalan ko po. Lalaki oh.
Upo. Hindi. Ay, pa. Bale guys, nag-iwan po ako ng pangulam. Tatlong pulahan po yan. Tatlong piraso pulahan na pla-pla. Iuwi ko po. Pangulam po mamaya. Oh. Okay po guys. Bye-bye po. Guys, ito po yung ating inuwi, pangulam. Wow! Yung iba pong huli, binalik ho natin sa ilog. Tsaka na lang po natin hulihin, huhulihin yun. Pag yung malalaki na po silang katulad nito. Ito lang po ang inuwi ko at lilinisan ko po ngayon. Thank you po sa blessing.